Ang mga kwentong ito ay nagpapakita ng malalim na ugnayan ng mga Pilipino sa kanilang kapaligiran at kasaysayan na nagpapatuloy hanggang sa kasalukuyan bilang bahagi ng ating pagkakakilanlang pampanitikan at pangkultura. Ang ilang eksena ay hindi angkop sa para napakabatang mga manonood, patnubay ng magulang ay kailangan.
Mutya ng Bulalakaw. Sa baryo ng Quezon, si Salve ay laging tampulan ng tukso. Anak siya ng mahirap na magsasaka at ang inay tagahabi ng banig. Ngunit higit sa lahat, siya'y kinatatakutan dahil sa mata niyang tila may bahaghari at sa balat niyang kumikintab tuwing sinisikatan ng araw. "Tingnan niyo, parang nilamangan ng langit sa kulay. Yan ang dahilan kung bakit walang ulan. Sinisipsip ng mata niya ang liwanag. Bruha yan, bruha!" Minsan, habang nasa gitna siya ng palengke, itinapon sa kanya ni Mikael, anak ng kapitan, ang isang basket na gulay. "Aba Salve, may lakas ng loob ka pang lumabas? Baka mahawa kami ng sumpa mo." "Wala akong ginagawang masama, Mikael." "Kung ganon, ipakita mo. San galing ang kulay ng mata mo, ha? Sa tao ba o sa halimaw?" Tinutukan siya ng mga tao ng daliri, nagtatawanan, habang siya'y umiiyak. Nang umalis siya, sinundan pa siya ng mga batang sumisigaw. "Salve! Anak ng dilim! Anak ng dilim!" Sa gabing iyon, umiyak siya sa piling ng kanyang ina. "Inay, bakit po ako ganito? Bakit po ako iba?" "Anak, minsan ang kakaiba ay hindi sumpa, kundi paalala. Kapag dumating ang oras, malalaman mong may dahilan ang lahat." Ngunit kahit anong lambing ng ina, unti-unti nang tumitigas ang puso ni Salve. Isang araw, may batang nawala sa baryo. Nang matagpuan ito, nanghihina at may mga sugat. Walang nakakita kung sino ang may gawa, ngunit agad tinuro si Salve. "Siya yun! Nakita kong galing sa gubat. May mga mata siyang parang apoy kagabi. Sinapian niya ng aswang." Dinala siya sa harap ng mga tao. Ang mga kalalakihan ay may hawak na sulo, habang ang mga babae ay may krus at asin. Ang kapitan ng baryo ay tumindig. "Salve, sa ngalan ng kaligtasan ng baryo, ipinag-uutos kong ikaw ay palayasin."
"Hindi ko ginawa yun. Sumpa man ng langit, hindi ako halimaw." "Lahat ng halimaw nagsisimula sa pagtanggi," sigaw ni Kapitana. Hinampas siya ng latigo. Nang tumama ito sa kanyang balat, nagningning ng bahagyang liwanag, dahilan para lalong maniwala ang mga tao na siya'y may kapangyarihan ng dilim. Sinabuyan siya ng asin, binato ng bato, at pinalayas. Ang kanyang ama, si Tatay Berto, ay nagtangkang lumapit upang ipagtanggol siya. Ngunit pinigilan. "Berto, kung papanigan mo siya, itatakwil ka rin namin." At sa huli, ang ama mismo ay napilitang iwasan ang sariling anak. Umalis si Salve, sugatan sa katawan at sa puso. Ilang linggo pagkatapos siyang itaboy, isang bulalakaw ang bumagsak sa kagubatan. Ang kalangitan ay nagbais at ang lupa ay umuga. Ngunit walang lumapit, takot na baka ito'y sumpa. Si Salve lamang ang naglakas ng loob. Sa gitna ng abo, nakita niya ang mutyang hugis puso, nag-aalab ng bughaw at gintong liwanag. Nang hawakan niya ito, sumanib sa kanyang dibdib at isang tinig ang umalingawang. "Tagapangalaga ka ng liwanag, Salve. Ang mga tumalikod sa iyo ay di mo kaaway. Sila'y mga nilamon ng takot. Magsisimula ka sa sakit, ngunit magtatapos sa liwanag." Lumipas ang mga araw. Si Salve ay nagtatago sa kakuhan. Ngunit kahit malayo, naririnig niya gabi-gabi ang sigawan ng baryo. May mga batang raw na dinudukot ng nilalang. May mga hayop na nilalapa ng mga anino. Isang gabi, bumalik siya ng palihim at doon niya nakita, hindi siya ang sumpa ng baryo. Sa dilim, may mga nilalang na may mahabang kuko at dilang mahaba. Mga aswang na nagkukubli sa katauhan ng mga tao sa araw. Isa sa kanila, si Mikael, ang kanyang dating nanlait. Nakita niyang nakalawit ang dila nito at kumakain ng bangkay ng kambing.
"Diyos ko, siya pala," pabulong ni Salve. Bumalik si Salve sa kagubatan at tinawag ang diwa ng mutya. "Turuan mo ako, hindi na ako mananahimik. Ang galit ay apoy. Gamitin mo ito para sa liwanag, hindi para sa paghihiganti." Tinig na mula sa mutya ng bulalakaw. "Ngunit, paano ko ipagtatanggol ang walang laban kung ako mismo ay walang sandata?" At doon nagsimula ang kanyang pagsasanay. Araw at gabi, sinasanay niya ang sarili. Gumamit ng liwanag bilang kalasag. Gumikha ng bughaw na apoy na sumusunog sa mga nilalang ng gabi. Tumawag ng sinar ng kidlat na taglay ng mutya ng bulalakaw. Ngunit higit sa lahat, natutunan niyang kontrolin ang galit at gawing kapangyarihan. Isang gabi, bumalik si Salve sa baryo. Hindi na bilang Salve, kundi bilang nilalang ng liwanag. Sa gitna ng gabi, sumugod ang mga aswang. Ang ilan ay mga dating tao, mga kapitbahay, kaibigan, pati si Mikael. "Salve, sino ngayon ang bruha?" Ngiti ni Mikael. "Ang totoo ay ikaw, Mikael. Pero ngayon, ako na ang hatol." Nagtama ang kanilang mga kamay, apoy laban sa dilim. Ang lupa ay nag-alab, ang hangin ay nagliyab ng bughaw. Sa isang hampas ng sinag, nasunog ang mga pakpak ng halimaw. Isa-isa niyang nilipod ang mga aswang hanggang sa ang baryo ay muli't muling lumiwanag. Ngunit sa huli, hindi siya pinasalamatan. Tanging bulong ng takot ang iniwan sa kanya. "Huwag silang lapitan. Baka pati tayo, sunugin ng liwanag." Umalis si Salve, walang tinig, ngunit may panibagong layunin. Puksain ang lahat ng dilim sa lupa. Lumipas ang mga taon. Ang baryo ng Quezon ay muli na namang naging tahimik. Ngunit tuwing may bumabagsak na bulalakaw, sinasabi ng mga matatanda, "Yan si Salve, ang mutya ng bulalakaw. Minsang inapi, minsang pinagtaksilan. Ngunit ginawang sandata ang kanyang sakit upang itagtanggol ang liwanag." At kung minsan, kapag madilim ang gabi, makikita sa kakuhan ang isang liwanag na gumagalaw, tila isang bulalakaw na naglalakad sa lupa.
Ang sabi ng mga matatanda, "Huwag kang matakot. Iyan ang dalagang minsang nilait, ngunit pinili ng langit." Ang galit ay dilim, ngunit kung iliwanagan mo, nagiging liwanag. Wakas.